Okay, good day mga bossing. So meron pa pala akong binili na isang uh, pwedeng paglagyan ng D J controller. So ito, in-order ko to para dito sa, may naisip kasi ako para medyo mas madali siyang dalhin. So dagdag patungan to para sa D J controller. So saktong-sakto lang to. So ito, pakita ko sa inyo. Na-unbox ko na kasi ito eh kahapon. So pakita natin. So ito mga bossing, pasensya na kayo, medyo magulo yung kwarto kasi kabilang kwarto to eh. Ginawa ko ng staka ng mga gamit. So ito mga bossing, ito yung binili ko. Ayan. So parang ganyan yung setup niya, parang naka-X siya. Pero ang binili ko ay dalawa, double kwan siya kasi meron lang isa lang eh. So ito na yung, bin yung binili ko. So ang gagawin natin dito, so papakita ko sa inyo, papatungan natin siya ng ito kasi ito ay uh, kasama to sa to sa torque ng ito nga, pinaglalagyan ng mga processor, mga amplifier. So ito kasi yung ginagawang mesa, di ba? Yung pinakita ko na sa inyo nung unang mga vlog ko. Ito kasi hindi ko ganong nagagamit. So naisip ko, inorder, inorderan ko siya ng ganito. Actually lalagyan to ng piano. So medyo gumalaw na naman ang ating utak. So itong in-order ko. So ipakita ko sa inyo yung setup niya kung paano, okay? So gawin muna natin. So pakita ko muna sa inyo mga bossing, uh, i-set up ko uh, kung paano yung itsura niya. So ito yung mukha niya mga boss, yan o. Okay. Yung lock niya ay uh, one, two, three, four, five, six, seven. So seven piraso. So i-set ko lang siya sa pang-anim. Ah, pang lima pala, pang lima. Ay, pang ta tama. So tingnan niyo mga boss, ibaba ko lang yung camera ha. So yan yung mukha niya mga boss. So ayan o, kung titingnan nyo, hanggang dito na siya, di ba? Ayan. So ang gagawin natin ito, yung taas nito, kasi nahihiwalay ito, dito natin ipapatong to. Okay? Ayan, natatanggal to mga bossing. So ito yung ipapatong natin dito. Okay? Ayan, saktong-sakto siya eh. Ayan. Ayan o. Ayan. Okay? Kasi pag nakapatong na siya, hanggang dito na siya. So saktong-sakto talaga siya. So ang gagawin, gagawin ko, lalagay ko yung controller dito.
So ang controller ko mga bossing is uh, Hercules. Hercules D J Impulse five hundred. Okay. So yan yung ilalagay natin dito. Yan. Tapos, syempre yung laptop. Okay. Yan. Okay. So ngayon, papakita ko sa inyo yung malapitan. So ayan ang mga bossing. Okay. So yan, naka-X lang siya. Tapos, yung nakapatong dyan, pag nasa event, tatanggalin yan, tatanggalin yan, gagawing mesa yan. So may pakinabang to. So magagamit ko siya. Ayan o. Ayan. Hindi nyo naman, hindi naman kayo mag-isip na baka mag-slide. Hindi kasi may lock naman yun eh. Ayan, tsaka matibay siya. Yung tatak niya is ano, Mabis. Yan. Okay. Pag tingnan nyo naman sa taas niya, ayan o, saktong-sakto mga bossing oh. Ayan o. O, di ba? Sagad sa pinakagilid, gilid by gilid talaga. Okay. So, ayan na yung setup niya. Yan. Okay. Ikot lang tayo. So, ayan mga boss, yung kanyang setup. So, maganda. Kasi, sakto lang yung sukat talaga ng impulse dito sa takip ng torques ko. Okay. So, pwedeng pwede na. Hindi ko na nilagyan ng laptop mga bossing ha. So, ayan. Ayos. So, gwapo yung lalagyan natin ng D J controller. So, pwedeng pwede na talaga na pag ilagay mo siya dun sa tabi ng sound system. Okay. So, yan lang mga bossing. So, pinakita ko lang sa inyo. So, ayan na mga boss. So, pogi-pogi, di ba? Ayan o. Ayos. So, pagka gusto ko nyo mag-order, nabili ko lang yan ng uh, wala siya, wala pa siyang five hundred pesos. Parang nasa three hundred eighty. Ayan, ganyan lang niya. Ganyan lang yung presyo niya. So, mura na, tsaka garantisado pa. So, kung may mga ganito kayo ng mga takip, pwede niyo siya bilhin. Kasi lalag-, lagayan to ng piano eh. Kung gusto niyo mag-search, search niyo lang uh, piano stand. So, lalabas na yung mga ganyan. Meron doon kayong pagpipilian doon. Merong uh, isa lang yung tubo niya, yung pipe niya. Ay, yung to. Parang angle bar niya, isa lang. Meron din dalawa, double. So, ito double yung binili ko eh. So, mas mura yung single lang na tubular. Okay? So, yun lang mga bossing. Salamat. Okay?